Balita naman sa mga lalawigan, ilan pang uh, uniforme ng uh, Chinese ang natagpuan sa niraid na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Bukod sa mga nasabing damit, natagpuan din ang hinihinalang reward badge ng China na gantimpala para sa isang sundalo. Naunang sinabi ng A F P na baka props lamang ang mga costume na natagpuan dahil hindi naman sila marami. Nasa loob din ito ng isang kilalang scam hub, kaya't baka ginagamit lamang ito sa panloloko. Sa kabila nito, magsasagawa naman ng A F P at Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C kung uh, meron nga bang mga Chinese soldiers na nagpapanggap bilang empleyado sa mga POGO.
Itinuturing po naman ni Defense Secretary Gibo Teodoro na isang banta sa pambansang seguridad ang mga kriminal na sindikatong nagpapanggap bilang POGO operators. Giit ni Teodoro, dapat ipatigil ang naturang criminal activities. Lason daw ito na maituturing sa ating lipunan. Binigyan diin din po ng kalihim na meron po namang mga legal na POGO. Una pong iminungkahi ng ilang mga senador na magkaroon na po ng total ban sa POGO dahil nga sa umano'y banta sa seguridad ng Pilipinas.
Sa iba pang balita, walang impormasyon ang mismong abogado ni Apollo Quiboloy kung nasaan ang puganteng pastor. Ayon kay Attorney Israelito Torreon, hindi niya masabi kung nasa Pilipinas pa si Quiboloy. Pero giit niya, walang iligal sa hindi pagpalutang uh, ng pastor. Kinondena rin ng kampo ni Quiboloy ang pagsalakay ng mga otoridad sa kanyang mga ari-arian nitong Lunes dahil sa kawalan ng search warrant. Abril, nang mag-issue ng mga arrest warrant laban kay Quiboloy ang korte sa Davao City at Pasig City dahil sa mga kasong sexual abuse at human trafficking.
Wala po namang impormasyon ang mismong abogado ni Apollo Quiboloy. Yung nga po kaninang binabanggit ni uh, Angela, inuulit ko lang, kayo naman, easy lang kayo. Bangkay na po nang madiskubre ang isang batang babaeng tatlong araw na pong nawawala sa General Trias, Cavite. Ayon po sa ginawang pagsusuri po sa labi ay uh, pinatay umano sa sakal at suntok ang biktima na posibleng umano'y ginahasa din. Natagpuan ang labi ng bata ilang metro lamang mula sa kanilang bahay. Bago nakita ang biktima, nagpost pa ang kanyang pamilya ng panawagan sa social media. Linggo ng gabi nang huli pong makita ang bata sa may tricycle terminal kung saan daw nagtatrabaho ang kanyang ama. Tumanggi muna magbigay po ng dagdag na detalye ang mga pulis habang patuloy po ang investigasyon. Inaalam pa kung sino ang posibleng nasa likod ng karumal-dumal na krimen.
Viral naman ngayon ang brutal na sinapit ng isang lalaki sa Cebu City. Sa kuha ng C C T V noong May ten, kita ang biktima sa labas ng tindahan sa Barangay Capitol Site. Isang lalaki ang lumapit sa biktima at nakipagtalo. Matapos ang ilang saglit, hinila ng sospek ang biktima at saka ibinalibag sa semento. Ang alitan ng dalawang yan nag-ugat sa cellphone na isinanla ng sospek sa biktima. Halos isang linggo pang uh, nakomatos ang biktima dahil sa tindi ng pagkakabagok ng kanyang ulo, pero binawian din ang buhay kinalaunan. Nakakulong na ang sospek at nahaharap sa kasong murder.
Ayun, no? Iniwan na lang niya kasi nga nabagok yung ulo. Ngayon binubuhat niya, no? Nakita hindi na gumagalaw yung biktima.
Mm.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.